Huwag kang masyadong mayabang. Baka bumagsak ka na hindi mo namamalayan. Sadyang may mga taong lubhang mayabang, napaka-arugante kung umasta, at napakataas ang tingin sa sarili nila. Akala nila bukod tangi silang pinagpala sa lahat. Masakit magsalita na parang hawak niya ang buhay ng bawat isa. Porke asensado, nagyayabang na, hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan at nakalimutan ng magpakumbaba sa kapwa. Masyado na kasing mataas ang tingin sa sarili nila. Kapag pinagpala ka, iwasan mo ang pagiging mayabang. Lagi mo rin dapat alalahanin kung saan ka nagmula at nanggaling. Dahil walang natutuwa sa taong mahangin at mayabang. Kaya anuman ang ating kalagayan, tayo ay maging mapagkumbaba sa lahat. Tandaan mo, huwag kang masyadong mayabang sa panahong mayroon ka. Walang permanente sa mundo. Lahat pwedeng mawala at magbago.